Year seventeen forty, nagsimula ang produksyon ng kape sa Pilipinas. Ito ay ipinakilala ng mga Kastila sa ating bansa at isa ito sa naging pangunahing pinagkakitaan noong mga panahon na iyon. At ang Pilipinas ang pang-apat na bansa pagdating sa pag-supply ng kape sa buong mundo. Uh, ipinakilala ang kape sa Pilipinas noong seventeen thirty na nagmula sa Mexico ng isang Franciscanong prayle at itinanim sa Lipa, Batangas. Ang mga Agustinianong prayle na sina Elias Nebreda at si Benito Varas ang nagtaguyod ng mga produksyon ng kape sa Ibaan, Lemery, San Jose, Taal at sa Tanauan. So naging bahagi ng pundasyon ang plantasyon ng kape sa ekonomiya ng Batangas. At sa kalaunan, pinangalanan ang Lipa bilang Coffee Production Capital sa Pilipinas. At noong year eighteen sixty-five, nagkaroon ng matinding pangangailangan ng kapeng Pilipino ang, ang bansang Estados Unidos, at sa Pilipinas nga sila uh, nag-angkat ng kape dahil mas mura ang kape ng Pilipinas compare sa bansang uh, Brazil. Nagsimula rin ang pag-angkat ng kape sa mga bansang Europa dahil nung pagbubukas noong eighteen sixty-nine sa Suez Canal. Sa panahon ngayon sa atin, di ba, nakasanayan natin magkape sa umaga or even sa tanghali, hapon or gabi. Ang, ang kape ay may apat na variety. Uh, sa, sa Pilipinas, may apat yata na variety na kape. Ang kape na Robusta, uh, Liberica. Ang Liberica, ito yung barako na kape. Excelsa at Arabica. So, apat ang variety ng coffee berries na mayroon tayo sa Pilipinas or sa ibang bansa. Pero ang halos na ginagamit na yun ngayon na kape ay ang mga ninety percent na kape na ginagamit natin ay ang, ang Robusta. So nowadays, ang kape is mga three in one na, no? So di katulad nung araw na ang kape talaga is pure kape na galing talaga sa uh, punong kahoy na kape, yung butil talaga. So nagsimula pa ito noong seventeen thirty na dinala ng mga Kastila, pinakilala sa atin dito sa Pilipinas, at ang production ay nagsimula noong nine, uh, seventeen forty, at isa ang Pilipinas or pang-apat ang Pilipinas na naging supplier ng kape sa buong mundo.